So guys, eto nga pala, habang binabagtas ko yung kalsada pauwi ng bahay, eh, meron ako napapansin na isang motorista dito kanina pa eh. Sunod siya ng sunod. Pero mauna siya sa akin tulad nito. Ito siya yun, ito yun, naka-Aerox na itim. Ayun, oh, bigla siyang pumasok. Although, wala man lang siyang signal-signal light eh. Nakakagulat lang as a rider. Siyempre, tahimik lang tayo na nagmumotor sa kalsada tapos may mga kasabay tayong ganito pasaway. Makulit sa kalsada. So, sa part na to, ito pinagmamasdan ko lang siya. Hayaan ko lang siya kung saan siya pupunta. Ayan. Kung makikita nyo, di ba? Kamote. Pwede naman siya pumasok sa kaliwa eh. Nagtsatsaga siya dun sa kanan. Ayun, naisip-isip niya na rin. Kumaliwa siya. Hanggang dito, binabantayan ko lang talaga siya. Hayaan ko lang siya. Hindi ko siya pinapansin. Siyempre, drive lang ako. Gusto ko makauwi ng safe sa bahay. Na hindi nagmamadali, chill-chill ride lang. So, ayan. Pinapanood ko lang siya dyan. Sinusundan-sundan ko lang. Kasi hindi ko alam kung anong trip niya eh. Hanggang maya-maya magkukulit-kulit na yan. Kaya stop pa kami dito eh. Ayan o, pinipilit niya talaga pumasok. Sumusunod lang din ako. Hanggang sa part na to, ay nagulat ako. Biglang sumibat ng ganun. Tapos biglang full brake siya eh. Ayun o, whoop! Sa part din na to, ito, ayan, nakasalubong na naman si Idol. Ayun o, papansin talaga siya oh. Talagang nagpapakitang gilas siya sa akin porket nakita niya na may camera ako. Panay ang flex niya, panay ang hataw niya. Meron pang part dito na bigla-bigla na lang yan susulpot eh. Ito, pinauna ko na kasi parang nagmamadali ata siya eh. Ayun, sabi ko, sige, una ka na. Hindi mo na ako nagmamadali. Ayun, oh, humataw na naman kasi may biglang magpo-full brake. Kala mo talaga matulin eh. Diyan, hinayaan ko na yan sa part na yan. Hanggang napapansin ko, sumusunod siya sa akin. Ito, nauna siya, parang alam niya talaga yung uuwian ko. Ayun, oh. Kala ko nga, bagong lipat lang dito sa lugar namin eh. Hinayaan ko lang siya hanggang sa, ay, tropa ko nga pala to. <laughs> Maraming salamat sa panonood. Nasayang ko na naman ang 2 minutes ng buhay niyo. Thank you for watching!